Guys, bumili kami ng tuyo na dilis. Ito yung binili ko.
Tara na, bala ka
Oh. Ara, pakita lang ako mga tuyo. Oh, dito na, bumili kayo dito ng mga tuyo, mga dilis. So, mayroon pa silang ganyan.
Hindi ba mala?
Oh. Ang sarap ng mga tuyo.
Hindi lutuin.
Oo.
Ito, sobrang laki.
Mm. Bumili kami ng isang kilo. Yan. At kami sasakay na ng tricycle. Bye everyone. Ang dami naming bitbit.
Uy!
Oy, ang tuyo! Oh my goodness. Thank you, ate. Guys, bumili kami ng tuyo na dilis. Ito yung binili ko.
Tara na, bala ka
Oh. Ara, pakita lang ako mga tuyo. Oh, dito na, bumili kayo dito ng mga tuyo, mga dilis. So, mayroon pa silang ganyan.
Hindi ba mala?
Oh. Ang sarap ng mga tuyo.
Hindi lutuin.
Oo.
Ito, sobrang laki.
Mm. Bumili kami ng isang kilo. Yan. At kami sasakay na ng tricycle. Bye everyone. Ang dami naming bitbit.
Uy!
Oy, ang tuyo! Oh my goodness. Thank you, ate. Guys, bumili kami ng tuyo na dilis.
Apat.
Ito yung binili ko.
Tara na, bala ka
Oh. Ara, pakita lang ako mga tuyo. Oh, dito na, bumili kayo dito ng mga tuyo, mga dilis. So, mayroon pa silang ganyan.
Hindi ba mala?
Oh. Ang sarap ng mga tuyo.
Hindi lutuin.
Oo.
Ito, sobrang laki.
Mm. Bumili kami ng isang kilo. Yan. At kami sasakay na ng tricycle. Bye everyone. Ang dami naming bitbit.
Uy!
Oy, ang tuyo! Oh my goodness. Thank you, ate.